Kita ko na lang yung pinamalengke ko kanina. Kahit nakadalaglagan na sa daan yung pinamalengke ko, okay lang. Makapag-video lang si nanay.
Mahirap yung ikaw yung nagbibideo. Ang cute ng aso. Ay, hello! Guys, bumili ako ng ulam ng agahan. Yung nagbibideo habang nag-ano. Punta tayo sa ibang tindahan kasi walang Baguio beans doon. Dito baka mayroong Baguio beans. Oh, parang wala din.
Kano kaya?
Akyat na tayo sa taas. Ay, ang daming dala, oy. Ay, di bale mabitawan. Makapag-video lang. Ha, ha, ha. Ito yung nakabili ng itlog. Yun, pinamalengke ko. Ay, hirap naman ng daan. Ayan. Dami natin labahan, guys, oh. Dito na si Mother. Ayan, dito na tayo sa bahay. Ayan. Yun, dumating na rin si Mother. Ah, ayaw matanggal sa kamay ko. Ah, saglit lang mga guys, ha. Bye. Hello mga guys, ito yung pinamalengke ni Mother kanina. Bigla namatay yung cellphone ko. Sige, nalubat si Mother, nalubat ang cellphone ko. Meron tayo dito, pechay, repolyo, Baguio beans, hot, ano ba tawag dito? Patatas, banana, banana, talong. Ay, hindi pala to pwede sa pochero. Akala ko kasama yung talong, hindi pala. Charot. Tulog pa yung mga kasama ko. Ang ingay-ingay na ni Mother. Ayan, mga guys. Thank you for watching.